What's up mga boss? Kumusta kayong lahat dyan? At ngayong araw na to ay magtanggal tayo ng transmission ng R2 engine. So Sportage to. Makambyo siya pero ayaw niya tumakbo. So na tinest ko na kanina. So nakita ko ng problema. Para ma-confirm natin, babaklasin namin. Then papakita ko sa inyo kung ano talaga sira niya. Tetesting ko muna, pakita ko sa inyo kung tatakbo ba talaga o hindi, para ma-confirm talaga. So start ko lang. Start natin. Dilim eh. Start natin. Yan siya, no? Start na siya. So pakan ko yung clutch. Tapos ikakambyo ko. Tapos bibitawan ko yung clutch niya. Yan o. Ayaw tumakbo. Kahit nakapremera. Kahit accelerate pa natin. So ito, nakakambyo pa yan. So inyo-neutral ko na lang. Yan, neutral o. Kahit ikambyo ko ng segunda, tersera, kwarta, quinta, reverse, wala talaga. So babaklasin na namin para sigurado makita natin yung problema. Patayin ko muna yung makina. Okay, baklas time na. May bolt pala to dito, dalawa. Yung yan, bolt na yan. Tsaka bolt dito sa kabila. Hindi masyado makita. Yan, dyan. Bolt dyan. Saka doon sa ilalim. Yan, marami kami tanggalin yan, yung manifold, ay yung exhaust pipe. Tanggalin namin yan. Pati yung cross member niyang transmission. Kailangan tanggalin namin para mahugot namin yung transmission. Okay. Checkan lang namin mga boss. Dahil mababa masyado. Papatungan namin ng ipatong namin sa gulong. Yung gulong na yun. Para tumaas.
Kailangan natin tanggalin tong mga bolt na to. Ito. Para matanggal natin tong mga kambyada na ito.
Balis. Boss. Tanggal na.
Tanggalin natin to, tsaka ito. Okay, tanggalin natin.
Ha?
12 dan.
So, tanggalin natin tong lock. Ito. Ito, may lock siya. Ito. So, tanggalin natin para mahugot to. Hugutin lang natin, hugot. Tigas ah. Kailangan natin.
Ano ba yan?
Tanggal na siya. So, ito yun. Yan dito. Ganyan yan. Tanggal na. Ito yan. Tanggal na. At ito naman kami sa baba para mahugot na naman yung transmission. So, tanggalin na lang namin yung mga bolt dito mga boss.
Ayun mga boss.
Dito, kabilaan. At lagyan namin jack sa gitna para ma-down na yung transmission. Para makita na namin yung kabuang problema nito. Let's go!
Kaya dito eh.
Kaning usa, master.
Down na na. Down naman eh. Alamin naman eh. Kaya dito eh.
Hmm.
Kaya.
Mo di ang perting gahi ah.
Butang. Ay, ay, sabod. Ayo, ayo, padong na rin. Asa, ha. Pugi ha, pugi.
What's up mga boss? Ayan!
Ano masasabi mo?
Nahirapan ako sa kalisod. Grabe, kanina pa akong hindi mapakali nito.
At pinagpawisan ng maraming.
Pinagpawisan ako ng maraming singot. May pa-challenge pa akong nalalaman kanina.
Ito na mga boss. Tanggal na.
Hindi ko pala kaya.
<laughs> Iniwan lang, hindi natanggal. <laughs> Ito na, natanggal na mga boss. So, makikita na natin kung ano yung talagang problema, kung eksakto ba yung sinabi ko na sira yung lining. So, titignan natin kung talaga bang sira. Dahil ayaw tumakbo eh. So, ito yun mga boss. Sira nga yung ano, clutch pressure at yung clutch lining. Yan, sira na siya. Gumagalaw na siya. Medyo hindi makikita ng ano sa camera. Pero tanggalin namin para makikita nyo.
Ito ko na sa on. Na, tagatag ng ball. Mauli ko na.
Ah, ito siya. Tanggal.
Ay na?
Ito siya boss oh. Umiwalay na yung lining. Yung loob niya ay wala na. Ito. Makapal pa naman sana yung lining niya.
Grabe, hindi.
Pero kaso ito. Ito umikot. Umikot to.
Grabe.
Kaya pala ayaw tumakbo dahil umikot to.
Put-put na.
Hindi maiikot sa kamay pero makikita mo yung range niya. Indicate niya
English, English.
bumitaw na siya. Kadalasan naman sa iba ay durog to, pero ito hindi siya nadurog, pero ayaw niya yung tumakbo.
Kung maririnig nyo, iba na tunog niya. Parang kalansing ng namamasko. <laughs> Ito, wala na. At yung clutch pressure, sira na rin. Malalim na yung mga finger touch niya. Yung or diaphragm. Ito yung diaphragm niya. Wala na, malambot na. Kailangan na napalitan ng bago. Okay. So, abang na lang kayo sa part 2 mga boss. Ang part 2 nito ay pagkakabit namin kung paano namin ikabit. Nahirapan niyo ang aking assistant master.
Kinakabahan ba to?
Ayan o.
<laughs>
Ang mukha hindi na gwapo. Shout out
Shout out mga boss. Shout out ko sa kuan. Tagiya ani nga naguyod ganiha. Wala lang namo mabidyohe kay naguna man sila namo. Oh, Mr.
Mr.
D.
D.
Oh, Mr.
<laughs>
Mali pala ako mga boss. Mr. M pala.
Shout out.
Shout out kay Mr. M.
<laughs>
<laughs> Woo!
Ayun o mga boss. Salamat sa panonood at paki-subscribe na rin po at pa-like na rin.
Mga boss,
At pahit na rin ang notification bell button.
magkakulay na kami ng ano, clutch pressure. <laughs>
Bye-bye mga boss, bye-bye. Bye-bye, bye-bye. Bye-bye sa bye-bye. Bye-bye sa bye-bye.
Bye mga boss! Abangan nyo na lang ang sunod na kabanata.